Alright mga kabutingting, welcome back ulit sa ating channel. Panibagong vlog, panibagong araw sa ating lahat mga kabutingting. So, sa araw na ito mga kabutingting, ang ating vlog ay kakaiba. So kung ikaw ay kumakain sa oras na to, huwag mo munang panoorin tong video na ito. Kung kayo ba ay nagka-problema sa inyong mga CR, so ang problema niya, pagka once na mayroong nagsi-CR, mga ilang dalawang araw, mabaho yung buong CR. Amoy. Kaya yun na pagdesisyon na ng may-ari na pabaklas natin. Yan. <clears throat> So, check natin kung ano talagang naging problema nito. Bakit siya nangangamoy? Nakasimento naman lahat. Ito pa mga kabutingting, oh. Ako kasi nagkabit ng inodoro. Lalo pag ganitong itsura, ganitong style. Hindi ako gumagamit ng simento. Sealant lang. Tsaka yung ito, tornilyo. Yung sa likuran, no? Mga itsura dyan. Baka dyan sumisingaw. Subukan natin galawin yung inodoro. Oh. Mga kabutingting, oh. Ah, gumagalaw. Yan, oh. So, hindi na kailangan silsilin natin. Gumagalaw pala. Muntik na yan. May dumi. Pasintabi na lang po sa mga kumakain. <laughs> Ayun. Kaya pala bumara. Yung problema pag hindi talaga sumakto dito sa standard niya na 30. Wala nang 30 yan, pre. Sigurado ko yan.
Yeah.
Wala nang 30 yan.
Dapat dito dapat yan.
Oo. Kaya dito tumigil yung...
Kaya nagka-problema yung pre sa ano, sugat ng ano.
Kasi nga nagkaroon siguro ng tiles to. Hindi na-estimate nung ano.
Oo, estimate na ano. Bago lang tilapia.
Dapat hindi sila nagsakto ng 35, 30. Dapat naglagay 35.
Ito, ang sabi ko sa'yo naman ba nakaganyan.
Oo.
Nandito yung butas. Eh, dito yung nakatukod.
Oo nga. Oo nga. So paano din gawin yan?
Ang mangyayari niyan, Bahala na, nakasealant na eh. Nakano na eh.
Nakasilant na yan. At saka gawa na talaga yan.
Kasi, pwede naman to pre. Malayo pa rin.
Malayo. Kung puputulan mo yan, mahirapan ka sa fittings niya. Ito mga kabutingting, ito yung naging problema niya. Ayan. Kasi nga yung abang niya dito, hindi na umabot sa tamang sukat na 30. Ayan o. Ang layo. So yung 30, nandito na sa may, ayan o. Yan yung 30 mga kabutingting. Malayo na. Hindi siya. So ang ating gagawin diskarte niya mga kabutingting, ang gawin natin, dito tayo mag-adjust sa abang niya. Ayan, naglagay ako ng extension na lang para dito. So i-extend natin para makuha natin tong butas na nandat yung nagawa. Siguro ang problema nito nung pagkasa ng tiles, di na masyado, wala siguro sa hulog kaya ganun. So ang pinakamaganda talaga dyan, pag tayo nag-aabang ng pang-inidoro, dapat di tayo magsakto ng 30. Gawin natin 35 or 37 para kung in case magkaroon ng tiles or wala sa hulog yung pader, kaya pa rin laruin. So ito yung ating i-assemble mga kabutingting. Tingnan natin kung uobra siya. So gumawa tayo ng D4 din, no? Ginawa nating ambil, oh. Inaambilan yung dulo. Yan, tapos ibabalik natin dito. Yan, ibabalik natin dyan sa butas na original na butas niya. Salpak natin dyan. Yan. Yan, magkasalpak. Pagkatapos, simentuan natin dito. So ibabalik natin yung dati niya. Ngayon, ang ginawa natin para makuha natin yung ano niya, distansya at yung butas ng inidoro. Ang ginawa nating remedyo ay in-adjust natin tong tubo sa ilalim. Ayan o. Oh. Ganyan mga kabutingting. Ayan. Naglagay ako ng extension na 4 doon sa butas. O, ayan o. Ayan o. Ayan ang extension niya. So, para ang purpose noon, para itong abang niya na dati ay makukuha natin. Kasi ito, tulad nito. Dati kasi para makuha yung 30 cm na abang, kaya sila naglagay ng ganito. Inurong nila kaso yung dumi naiiwan dyan sa may ibabaw na yan. So ang ginawa kong diskarte, ito ang in-adjust ko. So yung abang dito, inurong ko ng konti doon.
Kaya nag-extend ako dito ng tubo. So, ganun lang mga butingting yung dating diskarte niyan. Yan. Yan. Simentuhan lang natin to dito para hindi na talaga mag-iiwan ng bakas dyan. Okay. Wala tayong cameraman mga butingting. Ngayon, yung dito natin mga butingting, lagyan nila ng sealant paligid niyan bago natin isalpak to. Oh. Kahit na mayroon siyang guma dito, yan, may guma paligid, kailangan pa rin nating siguraduhin kasi nga ni-repair na natin to, baka maluwag na tong rubber niya. Para sigurado, yun, maglagay tayo ng sealant bago natin salpak. Okay? Yung mga kabutingting, naikabit na natin, no? Tapos nasimento na lang natin yung butas. Yan. So, patigasin na lang natin to, pati itong ditong simento, bago natin salpak. So, yun mga kabutingting. So, ganun ang diskarte ko mga kabutingting dito sa problema na to. Sana ay nakakuha kayo ng mga idea kung paano ko to ginawa. Ayan, nalinis natin mga kabutingting, no? So, hindi pa man totally linis talaga. Nilinis ko lang yung lahat ng kalat. So, bali, okay na. Ayan mga kabutingting. Lagyan natin ng tubig. Okay. Tap na. Yan mga kabutingting. So, hindi lang muna natin i-testing yan. Gawa nung basa pa yung sealant.